Pauwi na po kami. Mag alas tres na. Nakakapagod na. Tapos na kaming magtabas. Sa sunod na linggo na naman. Parami namin tinabas. Hindi namin alam kung anong lugar itong dinaanan namin. Pauwi na kami. Shortcut na naman kami. Kanina doon kami galing sa kabila. Ngayon dito na naman kami sa kabila dumaan. Ang dami din kabayan dito. Oh. Pero bundok to. Ang daming kabayan. Sityo, di ko alam ang lugar na to. Ano? Dito kami sa gitna ng gubat. Dito na naman kami nadaan sa kagubatan. Surkatan, surkatan lang to. Hanggang sa makarating. Ang hirap sumampa. Ang tarik. Ah, pauwi na kasi kami. Surkat-surkat kami para malapit daanan namin. Napunta kami dito sa napakahirap na daanan. Oh, puro gubat. Oh, sa sa gitna kami ng gubat. Manaligaw na kami nito ah. Oh. Oh. Ah. Anong lugar kaya napuntahan namin na to? Ah. Buti na lang nakabuta ako. Putik, protection sa daming antik. Aray. Sakit. Ayan. Nakarating po kami sa daan. May daan na po dito. Oh, Lord, ang layo. Ah, po. Ayan. Grabe po ang daan dito. Ah, kala pulis. No. Oh. Ah, ito, pakros. Ito, saan pupunta kabila? Pangbayan-bayanan itayan. Ito naman, pangbayan-bayanan tuwid. Yan. Papasalapaw to. Ito naman, pang amin. Pang doon sa Atilano. Surkatan po ito. Pasensya na po kayo. Medyo mga pagod to kasi uh, medyo mabagal na lumakad. Marami kasing kinain kanina ng kanin to. Pababa ng pababa. Pabulusok ng pabulusok. Uf. Sa wakas, nakaapak rin ang kapatagan. Uy, may aso. Aso sa aso. Ah, laing aso tsaka laing Doberman.
Yun yung kanina eh. Na...
Tapang hindi, hindi umurong ang away, hindi yung karikirang buntot.
Ah, oo. Oh. Tamo, naka... Ah, tapang yan oh. Oh, habulin mo! Habulin yan. Tamo, tatakbo pabalik yung kaming.
Karikirang buntot, magpapang sa away.
Ah, ah. Tapang yung aso namin. Pinakain ko kanina ng ano yan, ulam na sardinas. Ang sardinas kasi napapatapang sa aso.
Hmm.
Huh? Oh? Ay, wala, alam ko sa dahan lang. Hmm. Ah, makikidaan po kami. Kailangan na to. May-ari po nito isang uh, alagad ng batas. Ah, ah, gaganda, ang ganda po dito. Nandaan na po kami. Ganda ng rest house nila oh. Yan, mga rest house sa gitna ng gubat.
Sabi ng ilog, pampang, ano mo.
Oh.
Pag hinagip ng bagyo to.
Yun mo. Pangpang to.
Ah, pangpang pala to no, oh.
Oo.
Tabi, tabi ng ilog, oh.
Ayun ang ilog ko.
Oh.
Ayun oh. Kaya ako maglalandslide ay oh.
Kanino yan dito?
Doon sa... Wala.
Ah, ganda.
Delikado tong bahay na to.
Ganda yung bahay niya, oh.
Hindi, malandslide to.
Pangpang, pang naglandslide, diretso sa baba.
Ayun yun.
Oh.
Kaya ako maglalandslide ay. Tuloy-tuloy na siguro ng tibag yan eh.
Maganda pong lugar na to. Kaso nasa gitna ng gubat. Nakakaligaw din po dito kung hindi mo kabisado ang lugar na to. Eh, gubat na gubat to, nalinis lang. Meron din po dito mga babuyan, no? Yan po, babuyan. Kabayan. Yan. Sarap matulog dito, no? May duyan ka lang dito, ah. Solve na kami, no? Ito nadaanan natin kami kanina naman to. Ang daming aso, ah. Daming aso dito. Mapapasubo yung mga aso namin duwirman dito. Ang taas ang buntot, oh.
Ay, nabili na naman to, may bakod na.
Ha?
Nabili na naman to, may bakod na.
Daming aso. Daming aso dito. Uy, mga hinog na saging, oh. Oh.
Ay, ilog na oh.
Hayaan mo na, di maatin. Kikidaan lang po. Mapapa. Mapasubo yung aso namin dito, ah. Daming hayop. Pau, pau. Ay, pau. Kasi, aso mo, te. Aso mo.
Eh, ah, wag, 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 wag.
Dadaan sana ako ng kangga rito, wala na palang daan.
Dadaan na kami, dadaan. Oh, dadaan, oh, dadaan na kami, dadaan. Oh, padaan natin. Salamat.
Kasi pinalitan na.
Yan po, daming manukan po dito. Oh. Daming aso. Ah, bali nakikira, nakikiraan lang po kami. Ito po yung shortcut ng uwian namin, oh. Grabe aso dito, ang dami. Yan. Ayun po, ah, sa short, pag shortcut namin, ito na kami. Palayan pala ito, ito. Tatawid na po kami dito sa ah, sapa.
Ate, namamatay yung matatanda yan, tiwang ko na yung mga bukid.
O, yan mga sapa, oh. Ayan, may labahan pa po. Ayan, oh, labahan. Ayan, sapa nila, oh. Ang linta po daw dito, ga, dangkal, ang laki. Balibuin.
Kids tayo.
Ay, akit na po kami dito. Yan po yung mga bukid, oh.
Ayun, bahay ni, ni Richie, oh.
Ah, dyan. Ayan.
Bahay niya yun.
Ah.
Maganda yung asawa ni Richie noon.
Yan, bahala na to kung saan kami mapadpad dito. Ay, may ahas dito. May ahas yan dito sigurado. Nakakatakot po dito. Yan nyo po. Oh. Gubat po yan. Yan, sa gubat po kami. Yan, oh. Magpapahinga po kami. Napagod yung aming mga master. Yung aming mga guide, eh, no? Yung mga anino namin, napagod. Kailangan magpahinga.
Tama, sige na.
Oh. Ito po yung master namin, si Shaolin Kumpo. Eh, uy. May nagutom po. Gusto nang kumain. Oh, pahinga rin po ang inyong lingkod. Akit na po kami. Hoy.
Rito, kahit magpatistis ka rito, kahit
Oh, nag, uh, umakyat po kami dito. Dito po kami ulit nagdaan. Nagpahinga lang kami sandali. Nakakapagod. Layo nilalakad namin. May dalawang oras kami naglalakad. Oh.
So, ano?
Oh. Grabe yung dinadaanan namin. Gubat po talaga. Grabe. Shortcut na ako dito. Napagod na ako. Oh. Grabe, oh. Grabe yun dito. Oh. Puan. Pasanin ko kaya uwi ito eh. Yan. Mauna ako konti. Ah. Ang daming Tiyan Minggo dito. Kahit saan ka magpunta, may Tiyan Minggo. Ah. May mangga. Ito, medyo patag na naman ulit. Yan. Daming daanan to sa bundok. Nakakatakot na nito, ahas. Daming nyug. Sawa ka sa nyug dito.
Ito na po kami. Papasok na po kami. Yan. Oh, oh. Galing na gubat to. Malilim ang ilalim. Dating dito. Wow, dami. Da, maganda dito. Dito pala maganda maglabong ay. Hmm, wow, lalaki. Yan. Yan po ang tinatawag na bignay. Kinakain po yan. Bili pong pangsigang yan. Pag naligo ka sa dagat, manguha ka niyan, kakainin mo. Sarap niyan. Ito daw po ang malapit na sirkatan. Pero po, dalawang oras na po kami naglalakbay. Umalis po kami doon alauna. Kaya alas tres na po yata. Ano po. Grabe. Matagubat to. Yan. Dito na po kami. Medyo may daan na konti. Medyo malinis na. Hindi na po kata, nakakatakot umapak.
Ayun ba yung tagas niyan doon yung kita kay Pwedeng Batugan?
Hindi, malinis na.
Hindi ba tagas nun?
Lord, salamat.
Bigyan ko na tayo bukas ay. Ha? Ah,
Ito yung pinakamasarap na ulam. Yan.
ah, may pasok, bibinyang na pagkukain mo.
Ayan, pinakamasarap na ulam. Pag nagataan mo yan, lagyan mo ng nyog, saluyot, kalimasag o hipon.
Ano?
Kung ano man. Ay, napakasarap po.
Alimasag ano?
Oh. Yan pong tinatawag na labong. Yan. Ah, susuot po kami sa malaking puno ng ano po, ng akasya. Ayan po. Yan po yung akasya oh. Yan, laki po. Dadaan po kami sa ilalim niya. Ito po, yan. Tapos may kawayan po sa tabi. Yan. Ito, pabulsok na po kami.
Balik pa nga sa mundo eh.
Yan. Uy, may ano, may bantay. Yun oh, nakarang sa daan. Ang laki. Dalawa. Alis to. May kalaban, may kalaban. Ayan na, nakatali. Ay, matapang yan, may anak. Habulin tayo niyan. Oh, napasubo yung mga ano namin ah, mga anino namin. Oh, oh, nilalabanan yung malaking hayop na yun oh.
Pati yung alam nga ng binyang doon, yung sa may kubo niyang gano'n, napapakain na rin yun.
Oh, oh. Oh. Lalabanan sila oh. Oh. Ayan.
Hindi naman sila
Ayan po, pasalungan na naman po kami. Ayan. Pasalungan na naman po kami. Ah, pagtapos sa salungan na yun, pababa na po kami. Medyo malapit na kami sa bahay, mga bahay namin. Yan. Pagod din na. Oh, layo din. Layo din nilalakad natin. Dalawang oras. Uff.
Ah, sa wakas. Ah, nakaapak na rin ng patag.
Kaya pa,
Malapit na po kami. Ah.
hindi ka pupuntahan ng traktor yan eh, malayo ano.
Sakit ng ano? Sakit ng paa ko kalakad.
Hindi ka pupuntahan yan. Pwedeng,
Layo nilakad namin. Papunta kami doon. Dalawang oras. Pabalik, dalawang oras pa rin. Kasi lalo kami napagod eh. Ano? Ating na lang kami. Pero konti na lang tiis.
hindi, kung traktor lalayo ka.
Malapit na rin kami sa amin. Sige, pangsamantala ko na munang uh, ititigil yung video ko. Ah, sige po.